Hi everyone! At ito, nagbabalik tayo. Kahapon absent tayo kasi napagod ang lola. At ngayon, gagawa tayo ng paksiw, isdang paksiw. So simple lang ang gagawin natin, uh, simpleng luto lang. Uh, lalagyan natin siya ng asin. So tansyado lang natin. Uh, yan na naman tayo si tansya-tansya. Pasensya na guys ha, kasi hindi ako marunong magsukat-sukat kasi hindi naman tayo totally chef. Uh, para lang magkapag-video tayo, so ito ginagawa natin. So actually, pwede yan mga one tablespoon. Uh, depende sa taste nyo. Kung gusto nyo ng maalat-alat, so dagdagan nyo konti. Pero kung yung sakto lang, siguro enough na yung one tablespoon na asin. And then, paminta. Lagyan din natin ng paminta. Kung ang paminta, mga siguro yung small na teaspoon, yun nakikita nyo. So isang ganyan lang yan or dagdagan nyo konti. Depende sa panlasa nyo again. Tas luya, bawang. Hindi na ako naglagay ng sibuyas kasi parang uh, hindi naman siya na kailangan sa paksiw yung sibuyas. So luya, bawang lang, solve na tayo dyan. Yan ako maghiwa-hiwa. Yung iba dinidikdik yung bawang at saka lagyan natin ng isang tasang tubig. At yan, at uh, lagyan din natin ng suka. Konting suka lang, siguro mga three tablespoon, ganon. Uh, depende sa ano din nyo yan. Kung gusto nyo ng maasim-asim, so dagdagan nyo pa. Tapos, uh, yan. Nilagyan ko din yan ng konting oil uh, para at least mayroon siyang... Sa iba kasi pag may oil, kaysa yung wala, yung parang ano lang siya, dry. So para medyo kintab-kintab naman ang ating pagkain, kaakit-akit siyang tingnan. Ayan, tapos hinalo-halo ko siya. Ang iba, kina, pag ano, hindi ako natatamad yan, kakamayin ko lang yan. Kaso malinis naman kamay ko, kaso natatamad ako <laughs> magkamay. So ginamitan ko siya ng kutsara. Hinalo ko muna para ma-incorporate yung um, lasa ng pinaghalo natin ng mga sangkap. At yan, uh, pakukuluan na natin siya. Um, enough na siguro ang mga five minutes. Uh, saktong apoy lang ang pagpapakulo dyan. Yun. Uh, ayan, kumukulo na siya. Mahina lang kasi yung apoy. Ayan, nilakasan ko na yung apoy. At yan, uh, yun lang. Simpleng-simple lang ang luto ng paksiw. Uh, five to six minutes. Kaya na siyang lutuin. Depende sa isda. E, konti lang naman yung niluto ko. So, yun. Mga ganun lang na uh, min- minuto. Pero kung gusto niyo pang mas maano yung sabaw, ma-absorb. So, pa, mas mahaba-habang minuto. Ayan, kain na tayo guys. Uh, isang ulo ang kinuha ko dyan. At sakto lang naman yung lasa ng ano, ng sabaw, hindi siya maalat masyado, sakto lang. Gusto ko din kasi yung ganun lang. Ayun, kumusta naman kayo guys? Uh, kumusta ang buhay natin? Uh, naalala nyo pa ba yung mga kabataan natin, no? Noong mga panahon, saktong-sakto lang ang ating budget, lalong-lalo na yung nag-aaral tayo. Naalala nyo pag uwi nyo sa bahay, nagugutom tayo, no? Tapos walang ang sak-, o, buti na lang may kadalasan may kaning lamig. Ah, solve na tayo, minsan mantika lang, asin, pwede na, solve na yan. Kasi, kasi nakakagutom talaga pag galing eskwelahan, no? Yun ang mga panahong walang-wala tayo. Hindi naman so, sobrang walang-wala. Yung parang, syempre hindi naman pa tayo kumakayod, sakto lang din yung kita ng pamilya natin at nan, ah, minsan talaga wala, ah, hindi masyadong ano din yung mga magulang natin noon. Ayun, naranasan din natin. Pero masaya din yung naranasan kasi kumbaga, ah, if you have to remember sa ngay-, noon at sa ngayon, parang sobrang laki na din ng difference. Kasi ngayon kahit papaano kaya mo nang bumili ng pagkain. Ah, hindi naman so, sobrang kaya na bumili ng pagkain. Sakto lang. Saktong-sakto lang, nakakain ka ng tatlong beses, merong extra pa, nakakapagbigay ka pa. Minsan dinadala ko pa sa is-, ah, sa opisina para hindi masira. Binibigay ko sa aking mga ka-, sa aking katrabaho. Ayun, kung sino yung feel kong bigyan. Alright. So, yan, kumakain na tayo at, ah, ninanamnam ko lang dyan ang aking kinakain. At yun, ah, kum-, kumusta naman ang iyong mga trabaho guys? Sana okay kayo dyan. Ah, laban lang. Siyempre, ganun talaga ang buhay. Minsan, um, wala namang madaling buhay talaga, ano? So, dadaan talaga tayo dyan. At yun, masama na naman ang panahon natin. At, ah, sana maging okay din sa Florida, ano? Kasi meron ano, hurricane doon. Ah, medyo ma-ano-ano yung bagyo. Medyo malakas-lakas yung bagyo doon. Although nakapag-evacuate na na yung iba. Pero yung iba nag, ah, s-, nag-remain ata din sa mga houses nila. So, sana safe sila. Ayun, at sana makarecover din sila agad-agad. Although, malaki din naman kasi ang Florida at the same time, maganda din naman yung government nila doon. Uh, in response naman sa government, uh, help, hindi naman din basta-basta. Naalala ko pala nung nag-aano pa ako nun, nagtatrabaho pa ako nun sa hotel reservation. Uh, may time na, like example, pag may ganyang bagyo, mayroong, para makarecover yung family, lalo na pag wala na yung bahay, makarecover yung family, binibigyan nila ng accommodation sa hotel. Um, minsan isang buwan, ganun. Ganun sila kaano yung sa government sa U S. Tapos, ah, hanggat, ah, so, syempre susuportahan nila. May ganun, may mga ganung government. Ang, may tawag sila dun na, na ano, na rate para doon sa ano, may exclusive sila. Kumbaga, Dinesign talaga yun para sa mga na mga evac, yung mga na ano, na yun na nasalanta sa sa storm or hurricane dun sa ibang ba- yung ibang bansa, sa mo- ah, commonly U S. Ganun ganun sila ka ano ka ka ano sa government. Ah, pinagho-hotel nila. Ah, may mas mababa lang yung rate kasi ah, parang may special offer din yung hotel, ah, coordinated with the government. So, yun ang binubook nila. Kumbaga, parang anong gin- binibigay nila, parang voucher na. So, nung binubook lang namin yun. Ganun, masaya naman nung mga panahon hotel reservation din kasi nakakatuwa lalo na pag madami kang nabubook. Sobrang nakakatuwa. Pero nakaka-stress din pag wala kang nabubook. Although, di naman talaga ka masero kasi um, hindi naman so totally mahal talaga yung mga rates yung inaanuhan ko na hotel. Kasi nagre mga three star, four star, mga ganon. Ah, hi- mabab, ma- madalang lang yung five star. Pero okay din naman yung service. Um, lalo na yung isang ano, yung Country Inn, libre yung breakfast nila doon na buffet. Ayun, at yun, kwento-kwento lang konti regarding sa background na naman ng dati kong work. Ah, nakapag-work din ako sa ano, sa airlines, United Airlines, mga ilang months din yon. Ah, medyo toxic din yung account na yun kasi lalo na pag I R O P S, yung tinatawag nilang I R O P S, yung changes of ka weather. Tapos mag ah, ka-cancel ng mga flight. Ay naku dahil sobrang madami talaga yung tawag na na marireceive nyo kasi nagpapa-rebook, tapos hahanapan nyo sila ng mga available flights, tapos kung yung connecting flight, ah, hanggang makarating sila, tapos pwede mo sila i-rebook sa ibang airlines, sakop na din siya ng United, ano, kumbaga babayaran na siya ng United Airlines kasi kayo na yung magra-route sa kanila na kung saan pwede silang i-book. Um, yun lang ang maganda din kasi kumbaga coordinated din yung ibang airlines sa airlines na pinagtatrabahuan ko. So, siguro the same din yun, kumbaga, um, ano na din yun, parang siguro agreement na ng both airlines na pag if ever may bakante, pwede nyo ipasok yung isang passenger nyo. The same din naman sa am- sa kabila, sa pinagtatrabahuan ko. So, ganun sila ka-accommodating regarding sa mga customer, in response for customer service. Ah, dito kasi sa atin, pag ganun, ah, i-rebook na lang nila din. So, tapos, ah, hinahanapan din naman. Pero, doon kasi sa U S, iba-iba kasi yung state. Tapos, kumbaga, mayroon pang connecting flight. Yun. So, mahaba-haba ang proseso sa booking. Lalo na pag insisting si member, ah, hindi ka talaga, or si passenger, what I mean, hindi mo talaga pwedeng hindi sila accommodate.
Kahit, ah, pero kung sobrang sama na ng panahon, wala na tayong magagawa dun kasi kumbaga agreement na din yun, terms and conditions na just in case na not possible na talaga. So, hindi na yun iaano ni airline. Siyempre, yung, ah, safety din naman ng passenger at saka sa mga employees sa airlines. Pinangarap ko talaga magtrabaho sa airlines dati nung bata pa ako, yung mga bata-bata pa tayo. So, gusto ko talaga mag-flight attendant.
Hindi natupad yun. <laughs> Pero at least natupad pagiging customer service, no? Yun, nakakatuwa naman. At least na-experience natin yun, guys. Uh, thank you for watching. And please support us. Huwag kayong magsasawang suportahan kami. Thank you. At, and uh, see you again for my, our next video.